Higit 30 Chinese at samot-saring mga gadget ang nabisto sa loob ng isang resort sa Moalboal, Cebu. Hinilala tuloy ng isa rin itong iligal na POGO. Pero bukod sa resort, nabisto ng LGU na may mga homeowner na inalok ng ilang dayuhan na paupahan na ang kanilang mga bahay sa loob ng isang taon. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Mukhang ordinaryong resort lang ang Happy Beer Villa sa Barangay Saavedra sa Moalboal, Cebu. Pero nang pasukin ito ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection at ng PNP nitong Miyerkules, tumambad sa kanila ang 38 dayuhan. Nagpakilala silang mga Chinese pero ni isang dokumento wala silang maipakita.
Naa ni siya gamay challenge because the 38 undocumented foreigners, they don't know how to speak English. So, nag-coordinate pa ta sa consulate for mga mo interpret or mo pasabot nila.
Sa isang kwarto naman sa loob ng resort, nabisto ang 44 na computer set, apat na laptop at mahigit 200 cellphone. Hinihinalang ginagamit ang mga ito sa pang-i-scam at iba pang iligal na gawain. Bago ang operasyon, nakatanggap ng tip ang Police Regional Office ng Central Visayas na palakasin ang kanilang internet connection. Dito na naghinala ang mga otoridad na hindi lang resort ang nag-ooperate sa lugar. Nabisto rin September 24 pa na mag-check-in ang mga dayuhan at lumalabas na nirentahan nila ang buong resort.
We believe na gikan sila from another place and they have transferred to Moalboal to conduct their operations.
Kabilang sa iniimbestigahan ang may-ari ng resort na isa ring dayuhan at ang asawa nitong Pinay. Wala pa silang pahayag sa isyu. Sa ngayon, nasa loob pa ng resort ang 38 dayuhan. Hinihintay pa ng mga pulis ang Bureau of Immigration para imbestigahan ang mga foreigner. Nakarating na rin sa Moalboal LGU ang tagong operasyon sa loob ng resort. Pero ayon kay Mayor Inocentes Cabaron, may mga residente raw sa bayan na nilalapitan ng mga foreigner at inaalok na parentahan ang kanilang mga bahay sa loob ng isang taon. 500,000 pesos daw ang alok ng mga lumalapit na dayuhan.
They are now resorting to renting private houses, not the resorts anymore. Imagine, nya advance payment pa 1 year.
Tinitingnan na ng LGU ang koneksyon nito sa niraid na resort. Ito na ang pangalawang hinihinalang illegal POGO hub na niraid sa Cebu. Una nang sinalakay ng mga otoridad ang isa pang resort sa Lapu-Lapu City. Inaalam din kung may koneksyon dyan ang mga dayuhang nahuli sa Moalboal at sa niraid na illegal POGO hub sa Pampanga. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.